Hi guys! Magandang araw! Dito nga pala ang atin yung ngayon sa isa sa pinakamagandang lugar sa bansa. Paboritong pasyalan at tambayan ng mga estudyante. Talaga nga namang dinadayo hindi lamang ng mga lokal, maging na rin ang mga taga-Karatig Bayan. Welcome to Tayug Town Plaza! Dito yan sa Tayug, Pangasinan. Bago nga tayo makapasok dito sa plaza, ay kailangan muna natin mag-login or mag-register dito sa main gate. Good news guys, registration is free! Kaya naman pala ang daming mga tao rito araw-araw. Ito nga, walang tigil ang pagdaksa ng mga tao ngayon, kahit gabi na. Sinulat na nga pala ni Ate Erica ang mga pangalan namin bago kami pumasok sa loob. Pagkapasok na pagkapasok pa nga lang ng ate nyo, eh for the picture and for the videos na ang person. <laughs> Iba't ibang klaseng pailaw, samut-saring mga palamuti, Christmas decorations, giant lanterns or parol ang makikita nyo dito sa loob. Mga naglalakihang mga Christmas trees, giant statues ng mga anghel, pinalamutian ng iba't ibang kulay ng mga Christmas lights. Merong mga dancing fountains at meron ding kastilyo. Na guys, lapitan natin yung kastilyo. Mukhang maganda magpa-picture dun sa tuktok. Kaya mo yun, pinibidyohan na nga pala ako ng asawa ko na hindi ko alam. <laughs> Wow, nandiyan na rin nga pala sina Kuya Gob, Ate Angie, Ate Erica, at sina Tita. Nagpi-picture-picture na nga sila. Ate nyo naman, nagsasariling sikap na. Ewan ko ba bakit ang ganda ko sa camera ng phone ko. <laughs> Mas maganda nga ang lugar na ito guys pagka napuntahan nyo sa personal. Talagang mapapakanta kayo ng Come back, come back, girl, what's up? Oh, oh. <laughs> Mala Instagrammable ang lugar and picturesque. Pwede kayo magbanding at pumasyal ng buong pamilya or mga asawa at mga anak ninyo. Mga asawa talaga. <laughs> Banding-banding kasama ang tropa, mga kaibigan at kamag-anakan. Pwede rin kayo mag-date ng jowa nyo. Yun ay kung may jowa kayo. <laughs> Char! Holding hands while walking. Eh, paano kung walang ka-holding hands? Maris, you can touch yourself na lang. <laughs> Ang kulit ng ate ninyo, nakasili yarn. <laughs> Yan tuloy, nauto ako ni husband at may, at may pa-air drone shots pa, ganun.
Kaway. Hey.
Hindi pa nga kami tapos magsilibot-libot dito ni husband. Hinahanap nga namin yung mga kasama namin, sina Ate Angie, sina Ate Erica, Tita, si Kuya Gob. Nakita nga namin itong dancing fountain. Ang ganda guys, oh.
Bago ko nga pala makalimutan guys, open pala ang pailaw sa Tayug Town Plaza everyday mula seven thirty ng gabi hanggang alas diyes ng gabi. Ito pala yung dancing fountain na sinasabi ko guys. Ang sarap pagmasdan ng mga fountains guys. Para siyang yung dancing fountain dun sa Vigan at may iba't ibang color din. Samantala muna kami nagpahinga dito habang nanonood sa fountain. Maganda rin tingnan itong mga giant Christmas trees dito, oh. Ito nga atin yung nagmamadali na nga dahil pupunta nga kami doon sa malaking castle kung saan maraming mga Christmas decorations, Christmas lights at mga iba't ibang pailaw. At malapit na nga tayo doon sa Christmas castle na tinatawag nila at na hindi nga kami nagkamali ni husband ng pagpunta dito guys. Talaga nga namang maganda ang kastilyo. At sa gilid nga nito ay may mga kubo-kubo pa at mga palaruan at mga padulasan para sa mga bata. Ayan si husband, napaka-supportive din. Talagang hinintay niya akong umakyat ng castle. Tara guys, akyat tayo ng castle. Tara na Han! Grabe, ang bibilis ng mga bata umakyat sa hagdan, oh. At nandito nga kami guys sa taas ng castle. At magpicture nga kami, hindi pa nga nakontento pati sa baba ng castle may pictorial din. <laughs> Sa dami nga ng mga pictures and videos namin, eh, halos mapuno na nga ang memory ng phone ko. <laughs> Sige, sino ka dyan? Ito yung itsura ng castle guys sa labas. Mga alas nuwebe na nga ito ng gabi at isang oras na lang ay magsasarado na itong Tayug Town Plaza. Kaya sinusulit na nga namin ni husband ang papapicture dito sa castle.
Nakaka-good vibes talaga pumunta sa mga ganitong klaseng lugar. Tingnan mo nga si husband ay napapasayaw at napapaindak na rin sa mga tugtugin. Ang sarap dito sa taas guys, ang ganda ng view. Kita mo lahat. Pati mga nagsiselfie at nagpipicture. <laughs> Yan naman ang view guys sa kabilang side ng castle. Kita mo yung mga dancing fountains. Ang lawak pala ng plaza na ito guys. Hindi pa namin naikot lahat-lahat dahil meron pang kabilang side ito. Si husband nga eh busy-busy at may kinakausap sa phone. Ako naman pa-selfie-selfie lang dito sa taas. Ang ganda ng view guys oh. At ang ganda ko. <laughs> G G S S na naman ang ate nyo. <laughs> Ayun pala, tinatawag na nga pala kami ni Ate Angie, Kuya Gob, Ate Erica, and Tita. Baba na raw kami. Ang ganda ng color ng fountain mula dito sa taas ng castle.
Napicturean kita dyan.
Tapos na nga kami magpa-picture ni husband at bababa na nga kami ng castle para i-meet sina Kuya Gob, Ate Angie, Ate Erica, and si Tita. Si Uncle nga nakaupo lang doon, malamang napagod din sa biyahe. Dahan-dahan nga lang kami sa pagbaba sa hagdan dito sa castle. At baka makahuli ako ng palaka din eh. <laughs> Ang mga bata, may bilis magsipag-akyat, takbo ng takbo. Sina Kuya Gobo, sina Tita, Ate Angie, Ate Erica, for the picture and video din sila. Pupunta na nga kami dun sa kabilang side sa munisipyo. Kaway-kaway ang mga ate at mga kuya, Kuya Gob! Happy Holidays and advance Happy New Year sa ating lahat! Si Kuya Gob, oh! Nakakapagod din palang mamasyal at maglakad-lakad. Lawak din pala nitong Tayug Town Plaza. Picture pa more, Ate Erica! Ang ate niyo naman, panay video din. <laughs> Tinawag na nga ako ni Ate Angie para magpa-picture kaming mga ate. Oo, ang ganda ng view, oh.
Pero yung pag side na to, iba rin, no? Pag yung side na to, yung nandito ka, iba rin yung
Group picture na, mga ate.
Ito na kayo ron.
Kung busy sila sa kakapagpa-picture, ako naman ay busy sa kaka-video din eh. <laughs> At yan nga, tinuturo na nga ni Tita doon banda raw ay hindi pa namin napupuntahan.
Ay, pwede naman tayo doon. Dito tayo dumaan.
Alam ni Tita kung saan ang shortest way kung paano kami makakarating ng mas mabilis doon sa kabilang side sa munisipyo. Parte kung saan hindi pa namin napupuntahan at napapasyalan. Habang naglalakad-lakad nga kami dito sa kabilang side, ay hindi ko mapigilang hindi tumingin dito sa mga nakadisplay. Mala Disneyland ang team. At meron pa nga dyang statue ni Little Mermaid and Finding Nemo yarn.
Uh.
Aba't may mga model na nga dito. Si Kuya Gob na nga ang naging official photographer ng mga ate. <laughs> Diba guys, ang gaganda ng mga pailaw. Talaga mapapagod ka talaga, hindi lamang sa paglalakad at paglilibot dito sa buong parke o Tayug Town Plaza. Abay, mapapagod ka din sa kakapicture at kaka-video at ang ate nyo nga ay pagod na. <laughs> Sino nga namang hindi maa-amaze dito kahit saan ka lumingon, panay Christmas lights and Christmas decorations, ganun.
Ah, hindi naman siya mukhang lalaki na hindi naman matino. Pinagpalit.
Hindi ko nga sinasadyang narinig ang usapan ng mga magtotropa dito sa left side. Sa aking palagay, wala naman sa itsura yan. Kung ipagpapalit ka ng jowa mo, ipagpapalit ka talaga. Ganun lang yan. Kahit ano pa ang itsura mo. Pansamantala na nga pala kaming umupo muna dito sa bench. Nagpahinga lang saglit at gumora na naman ang mga ate nyo kasama si Kuya Gob. Ang ganda naman ng tulay na ito, meron pang fish pond sa ilalim at may, parang wishing well pa nga. Maraming araw nag-wish dito at naguhulog ng mga pera at mga barya. Kaya naman pala maraming pera sa ilalim ng pond. Dito naman tayo sa team ng Jurassic Park and Madagascar, oh. Si Ate Erica nga muna ang unang nag-solo picture, sumunod si Ate Angie and then si Tita, and kompleto na kaming apat na mga ate. Palabas na nga kami ngayon ng Tayug Town Plaza upang pumunta naman sa harapan ng munisipyo. Dito na nga kami ngayon sa harapan ng munisipyo ng Tayug, Pangasinan.
Nagpa-picture nga kami sa two thousand twenty-four na display. At pagkatapos ay doon naman sa mga animals with Christmas lights. Yan na nga, kanya-kanya na nga ng selfie, groupie. Pang profile pic ng yarn. <laughs> Char. Ayan o, may aso. Tumakbo na doon. Ang gaganda ng mga giant panda at mga Christmas animals.
Kaso lang, pag talagang sa maliwanag, lum, ano yung ano eh, hindi na.
You know, si Ate Angie nagpa-picture na dito sa giant panda or Christmas animals. Ang liliwanag nila guys, oh. Parang nag-a-against the light tuloy ang ate nyo. Picture na naman. Picture kasama ito mga giant Christmas paroles na hugis animals. Ito, ang laki nito guys, oh. Amazing. Kagaganda naman talaga nitong pagmasdan, itong mga giant paroles na ito. Ang daming mga pailaw. Narinig ko na naman ang boses ni Ate Angie. Mag-groupie lang kami guys ha. Nakakatawa talaga itong pinuntahan namin ngayong gabi. Sabi nga ni Kuya Go.
Uh, for the content!